Ng pagkakataon. Kaya kami naman po, sa daming beses po na binigyan nyo ng pagkakataon ang pamilya ko at lalong-lalo na ako ngayon, kung mabibigyan nyo ako ng pagkakataon po ulit. Sila naman po, kung magustuhan nyo, bigyan rin po natin ng pagkakataon para makatulong po sa lahat ng mga kasama po natin dito sa ating distrito. At syempre naman po, susubukan po natin, gawin po natin. Kayo na po ang bahala. Kaya sana po, sana po, sama-sama pa rin po tayo hanggang sa dulo. Alam nyo naman, love na love po namin kayo. At syempre, alam ko rin naman po na love na love nyo rin. At miss na miss nyo na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Tama po ba? Kaya po ha, huwag nyo na sana po kami paghiwa-hiwalayin. Nandito na po kami lahat. Yorme's Choice, mahal na mahal po namin kayo. Maraming maraming salamat, aking mga minamahal na mami at daddy. At siyempre, dito po sa ating distrito, dito po sa ating lungsod, lahat tayo sumisigaw ng Manila! God first. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Konsehal Tol Zarcal, ang magpapatuloy.